Wofix. Grabe sa Wofix, daming ano dito. So nasa Wofix tayo ngayon. Tingin tayo ng mga products na pwede natin gamitin for ano, mga mixers. Ayan, mga mixer. Ang daming mixer dyan, no? So daming pwedeng makuha natin dito. So, woo! Video yan. <laughs> Hello! <laughs> Ayan na.
Ito, yung ano po namin, chef po namin, taga Davao.
Laki ng equipments. Ah.
Ito,
So, it's over three, exit na tayo. Hindi na lang nila itinuloy. Pero meron tayo dyan. May flavor na tayo niyan.
Si ano po, si si Partner po ang ginagamit nila.
Okay, it is M O A Arena. Ah. As of now, nandito tayo sa M O A Arena. Uh, layo ng parking natin. Ah, this is uh, sitwasyon, matraffic sa baba. And we are here sa parking. Yung mga katimpasyal. So, ayan. Uh, kasama natin, siyempre. Yan o, busog na.
Tayo pupunta, kakain tayo ng yan.
Sa steak, sa Conrad.
Mamu.
Sa Mamu. Nasa Conrad tayo. Oh, wow. So, yan. Parang gusto ko magpabilo.
Yan.
<laughs> O, diba? Parang gusto ko magpabilo. Yun. Oh, ganda ng mga ano. Saan tayo?
Baba tayo.
Okay, baba. Bababa tayo. Oh, ang ganda rito.
Kain tayo steak na malupit.
Kakain tayo ng steak na malupit. Yan. Baba tayo, baba. And this is it. Ooh.
Dahil, tapos dahil dahil dito sa vlog mo, <laughs> may nahuli kang magkasama. Napanood lang sa video.
Talaga. Talaga.
<laughs> Yung may nahuli kang magkasama, napanood lang sa, napanood ko yung dalawa sa, sa video magkasama, iba pala kasama.
Ay, dadaan sa contract.
Yan, Kronos. Okay. Okay. So, basta nasa natin ang Conrad. Ang Conrad is po.
Ay, hindi. Pwede dito, dito.
Balik tayo, balik. Yan. Punta tayo dito sa ano. Wow, ang daming ano. Wow. Muna tayo. Yan. We're here in Mamos.
So guys, kain tayo dito.
Kain tayo, kain. Okay, at Mamos. Yes, may kasama na kami. Thank you so much. Oh. Woo. Yun, oh, sarap ng ano.
Ito, steak oh.
Silang gusto nila.
Mm.
Sarap ng steak.
Ito.
So, tama lang yun na tinarget ko siya.
Sarap ng, you know, steak.
Mahirap mag-work, wala dito dito. So every three months ang labas niya na.
Oo. So ngayon, ang ilalabas, coffee, coffee and bear.
So ano yung official na na-launch niya ngayon? Nung twenty-eight.
Tapos,
Nung July twenty-eight.
nung twenty-eight nag-announce. Pero raw materials and everything, ngayon ang launching August eight.
Mm.
Nag-announce lang, nag-memo lang tayo na ready to order, ready na ganito. Lahat procedure tinapos namin before August eight.
Ah, okay.
So yun yung launching. Kailangan natin ng ample time para i-market yan talaga. Pati yung mga raw materials kailangan
Yung coffee donut natin madadagdagan. Yung para pagpunta ni ano?
Yes. Kasi nakita mo naman yung sila Frank, di ba?
Yung kanina. Ano, dalawa lang yung coffee natin. Yung tiramisu sa
Tatlo naman, white glaze.
ay, white bean.
Pero sir, tama yung sinasabi ni Lefranc, yung mga big brands daw, ang